Bago pa man marinig ng mundo ang salitang Malolos Republic, at bago pa man marinig natin ang deklarasyon ng kalayaan sa Kawit, Cavite, may isang lalaking tinaguriang Supremo ng Katipunan, isang anak ng mahirap, isang tunay na anak ng bayan. At para sa marami, siya ang tunay na unang pangulo ng Pilipinas. Ngayon ating tatalakayin, bakit si Andres Bonifacio ang unang pangulo ng Pilipinas? Isinilang si Andres Bonifacio noong Nobyembre 30, 1863 sa Tondo, Maynila. Isa siyang anak ng karaniwang pamilya. Hindi mayaman, hindi makapangyarihan. Maaga siyang naulila kaya tumigil sa pag-aaral upang magtrabaho. Gumawa siya ng mga baston, abaniko, at mga kartelon upang mabuhay ang kanyang mga kapatid. Ngunit sa kabila ng kahirapan, si Bonifacio ay may matinding pagkauhaw sa kaalaman. Mahilig siyang magbasa, lalo na ng mga aklat na nag-uudyok ng kalayaan. Mga akda ni Jose Rizal at mga rebolusyonaryong kwento mula sa Pranses na Revolution at Rebolusyon ng Amerika. Ang kanyang puso ay nag-aalab para sa isang bansang walang takot, walang pang-aapi at walang banyagang amo. Noong Hulyo 7, 1892, matapos ipatapon si Rizal sa Dapitan, nagtipon si Bonifacio kasama sina Ladislao Diwa, Teodoro Plata, Valentin Diaz at iba pa. Doon itinatag nila ang kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan na mas kilala bilang Katipunan o KKK. Layunin nito, palayain ang Pilipinas mula sa kolonyal na kamay ng Espanya sa pamamagitan ng rebolusyon. Ang Katipunan ay hindi lamang lihim na samahan. Ito ay isang pamahalaang rebolusyonario. Mayroon itong sariling batas, ang Kartilya ng Katipunan, sariling hukuman, sariling sistema ng pamumuno. At sa tuktok ng sistemang iyon, naroon si Andres Bonifacio bilang Supremo ng Katipunan, ang kataas-taasang pinuno ng pamahalaan ng bayan. Madalas nating naririnig si Bonifacio bilang Supremo, ngunit kakaunti ang nakakaalam na siya mismo ay gumamit ng titulong Pangulo ng Haring Bayan. Ibig sabihin, sa panahong iyon kinikilala niya ang Katipunan bilang isang haring bayan, isang pamahalaan ng buong sambayanang Pilipino. Ang Katipunan ay nahahati sa tatlong antas: Katipon, mga bagong kasapi, simbolo, itim kawal, mga nakapagsilbi, simbolo, berde bayani, mga pinuno, simbolo, pula. At sa ibabaw ng lahat ng ito ay ang kataas-taasang sanggunian, ang katumbas ng gabinete o pamahalaang pambansa.
na pinamumunuan ni Bonifacio. Kung gayon, malinaw, ang Katipunan ay hindi lang samahang lihim, ito ay unang rebolusyonaryong pamahalaan ng Pilipinas. At kung may pamahalaan, may pinuno. At ang pinunong iyon ay walang iba kundi si Andres Bonifacio. Noong Agosto 1896, natuklasan ng mga Kastila ang Katipunan. Hindi na maitatago ang lihim. Sa gitna ng kaguluhan, TBB Manonenan, nagtipon ang mga Katipunero sa Pugad Lawin o Balintawak. Doon pinunit nila ang kanilang sedula, isang simbolo ng kanilang pagkaalipin sa mga Kastila. Sa araw na iyon, pumutok ang rebolusyon ng 1896 at sino ang namuno? Si Andres Bonifacio. Ang kanyang sigaw ay naging panawagan ng kalayaan. Ang kanyang tapang ay naging inspirasyon ng isang bansang handang mamatay para sa kasarinlan. Habang kumakalat ang apoy ng rebolusyon, lumawak din ang impluwensya ng Katipunan, ngunit lumitaw din ang hati sa hanay ng mga rebolusyonario. Sa Cavite, may dalawang paksyon, Magdiwang faction na kumikilala sa pamumuno ni Bonifacio, Magdalo faction na pinamumunuan ni Emilio Aguinaldo. Ang layunin ay iisa, ngunit ang paraan ay magkaiba. At dahil dito, napagpasyahan na magpulong sa Tejeros Convention noong Marso 22, 1897. Ang layunin ng pagpupulong sa Tejeros ay ayusin ang pamumuno ng rebolusyon, ngunit sa halip na pagkakaisa, nauwi ito sa pagtatalo at politika. Nagkaroon ng halalan at si Emilio Aguinaldo ang nahalal bilang Pangulo ng Rebolusyonaryong Pamahalaan. Samantalang si Andres Bonifacio, ang supremo at orihinal na leader ng kilusan, ay ibinaba sa posisyong direktor ng Interior. Nang kwestiyonin ni Bonifacio ang resulta ng halalan, sinabihan siya ng ilan na hindi siya edukado upang humawak ng mataas na posisyon. Nasaktan siya, ngunit higit pa roon, nalapastangan ang dangal ng Katipunan. Dahil dito, idinedeklara ni Bonifacio ang halalan bilang walang bisa at ipinahayag na siya pa rin ang lehitimong pinuno ng pamahalaang Katipunan. Pagkalipas ng ilang linggo, si Bonifacio ay inaresto sa utos ng kampo ni Aguinaldo. Pinaratangan siya ng pagtataksil at paghihimagsik laban sa bagong pamahalaan. O sa kabila ng kakulangan ng ebidensya, si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay hinatulan ng kamatayan. Noong Mayo 10, 1897, sa bundok ng Nagpatong, sa Maragondon, Cavite, binaril at pinatay si Andres Bonifacio, ang ama ng Katipunan, ang unang nagtatag ng pamahalaang Pilipino, ang unang pangulo ng rebolusyon.
Isang mapait na katotohanan, pinatay siya ng kapwa Pilipino. Ngunit kahit pinaslang siya, hindi namatay ang kanyang adhikain. Ang apoy na kanyang sinindihan ay nagpatuloy hanggang sa tuluyang ideklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898. Ngunit tandaan natin, walang Hunyo 12 kung walang Agosto 1896. Walang Aguinaldo kung walang Bonifacio. At walang Republika kung walang Katipunan. Ang Katipunan ang unang rebolusyonaryong pamahalaan ng Pilipinas. At ayon sa mga dokumento at pag-aaral ng mga historiador tulad nina Teodoro Agoncillo, Renato Constantino, at Milagros Guerrero, si Bonifacio ay dapat ituring na unang pangulo ng Pilipinas, sapagkat siya ang unang namuno sa pamahalaang tunay na Pilipino para sa kalayaan ng mga Pilipino. Sa ilang dokumentong natagpuan, ang mga libuan, kabilang na ang Acta de Tejeros, makikita ang pirma ni Bonifacio bilang Pangulo ng Haring Bayan ng Katagalugan. Sa panahong iyon, ang salitang Katagalugan ay hindi lang tumutukoy sa mga Tagalog, kundi sa buong bansa, sa buong sambayanan ng mga anak ng bayan. Kaya't ang Pangulo ng Haring Bayan ng Katagalugan ay katumbas ng Pangulo ng Pilipinas. Ito ay bago pa man ideklara ni Aguinaldo ang unang republika. Kaya kung susundan natin ang lohika ng kasaysayan, si Andres Bonifacio ang unang pangulo ng rebolusyonaryong pamahalaan ng Pilipinas. Hanggang ngayon may mga debate pa rin. Sino ba talaga ang unang pangulo ng Pilipinas? Si Bonifacio ba o si Aguinaldo? Opisyal, ang gobyerno ay kumikilala kay Emilio Aguinaldo bilang unang pangulo ng unang Republika ng Pilipinas, 1899 to 1901. Ngunit sa diwa ng kasaysayan at rebolusyon, maraming historiador ang nagsasabing ang pagiging pangulo ay hindi lamang nasusukat sa titulo o sa konstitusyon, kundi sa pamumuno at pagkilos para sa bayan. At doon, si Bonifacio ang nauna. Siya ang unang nagtatag ng pamahalaang Pilipino, unang nag-alsa para sa kalayaan, at unang nagsakripisyo para sa ideya ng isang bansang malaya. Ano ang katotohanan sa likod ng Supremo? Hindi siya marunong mag-Ingles o Espanyol gaya ni Rizal. Wala siyang titulong Don, wala siyang yaman, wala siyang armas na ginto. Ngunit si Andres Bonifacio ay may puso. Isang pusong handang ialay ang lahat para sa bayan. At iyon ang tunay na diwa ng pagiging pangulo. Ang maglingkod, hindi ang maghari. Sa huli, ang tanong ay hindi lamang sino ang unang pangulo, kundi sino ang unang nagtatag ng pamahalaang tunay na Pilipino. Ang sagot ay malinaw, si Andres Bonifacio, ang anak ng Tondo, ang ama ng Katipunan, ang unang pangulo ng Haring Bayan. Isang leader na hindi humawak ng palasyo, hindi umupo sa trono, ngunit itinaas ang bandila ng kalayaan sa mga lansangan ng Maynila.
At sa puso ng bawat Pilipino na naniniwala sa tunay na kalayaan, si Bonifacio ang tunay na unang pangulo ng Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang kwento ng ating unang pangulo sa diwa ng rebolusyon, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito. Sama-sama nating kilalanin ang mga tunay na bayani ng ating kasaysayan. Ako si Your Channel Name, Ebaterumang Kasaysayan ng Bayan.